Guys, for today's video guys ay magluluto tayo ng ulam. Yan yung French beans at saka carrots at ayan yung leafy vegetables. Hindi ko alam kung anong pangalan. Si babae na ang naghugas niyan. Tagaluto lang ako. Ayan din yung minarinate niyang chicken with Chinese sausage. At ayan yung scallops. Siya na rin yung nagmarinate niyan. At ito ngayon yung ating nalutong French beans at scallops. Hindi ko na pinakita kung paano siya lutuin dahil nandito sila amo. Hindi ko nakuhanan ng video. Ito rin yung steamed chicken natin. Ni-steam siya ng 15 to 20 minutes. Hindi sa lahat ng oras ay ako ang nagluluto. Minsan si babae rin. Pag tinupak siya. At ito ngayon yung ating leafy vegetables. Niluto lang siya ng 2 to 3 minutes. Blanch-blanch lang siya. Walang halong asin or chicken powder. So, ito na yung ating yummy ulam.